Ika-9 na Kabanata, Ang Mga Pilato. Nang makarating sa bayan ang balita ng kasawiang palad ni Tandang Selo, ang ilan ay nahabag at ang iba naman ay nagkibit ng balikat. Walang may kasalanan sa pangyayaring iyon at wala ring masisisi. Si Padre Clemente na tagapangasiwa ng mga praile ay nagkibit din ng balikat at sinabing wala siyang kasalanan ukol sa nangyari kay Kabesang Tales. Malinis daw ang kanyang konsensya dahil ginawa lamang daw niya ang kanyang tungkulin na sumunod sa batas, bagamat ang pari ay mayroon talagang itinatagong intensyon na kunin ang lupain ni Kabesang Tales. Tugon pa ng pari ay nararapat lamang daw ang mga parusang ito sa mga taong hindi marunong sumunod sa utos ng pamahalaan. Nakarating na rin sa amo ni Juli na si Hermana Penchang ang balita tungkol kay Kabesang Tales. Madalas ipalasap sa atin ng Diyos ang ganyang parusa pagkat tayo'y makasalanan o may mga kamag-anak na makasalanan na dapat sana'y turuan natin ng kabanalan ngunit hindi ginawa. Si Juli ang tinutukoy ng matanda na sa kanyang paningin ay makasalanan. Akalain ninyong ang isang dalagang maaaring ng mag-asawa ay hindi pa marunong magdasal. Kung dasalin ang Aba Ginoong Maria ay hindi man lang humihinto sa sumasa inyo, at sa Santa Maria ay hindi man lamang humihinto sa makasalanan, na siyang pagdarasal na dapat gawin ng isang mabuting Kristiyanong may takot sa Diyos. Nag-antanda muli ang matanda at nagpasalamat sa Diyos sa sinapit ni Kabesang Tales upang ang kanyang anak na dalaga ay matubos sa kasalanan at maturuang manalangin ayon sa mga praile. Dahil dito, si Juli ay hindi pinayagan ng kanyang among bumalik sa kanyang ingkong. Kailangan daw magdasal ni Juli, magpasa ng polyetong ipinamimigay ng mga praile at sulitin ang 250 pisong sahod na ibinigay niya kay Juli. Nang malaman pang si Basilio ay lumuwas sa Maynila upang kunin ang perang naipon na ipantutubos sa kanyang kasintahang si Juli, ipinalagay ng matandang manang na ang kanyang alilang babae ay tuluyan ng mabubulid sa pagkakasala, sapagkat ang binata raw ay isang demonyong nagbabalat kayong estudyante. At sa paniniwalang maililigtas si Juli ay ipinabasa niya ng paulit-ulit ang aklat na Tandang Basyong Makunat. Hinikayat din niya si Juli na pumunta ng madalas sa kumbento. Samantala, nagdiriwang naman ang mga praile at sinamantala nilang ibigay ang pagmamay-aring lupain at ari-arian ni Kabesang Tales sa kanilang mga kamag-anak at kaibigan. Sa wakas ay nakalaya na si Kabesang Tales mula sa mga tulisan dahil sa tulong ng salaping napagbilhan ng mga alahas ni Juli at nautang na pera kay Hermana Penchang. Nang makabalik na siya sa kanyang bukirin ay natagpuan niyang iba na ang namamahala nito, hindi makapagsalita ang kanyang ama, si Juli ay naninilbihan bilang alila at mayroon na lamang siyang 3 araw para lisanin ang kanyang lupain. Dahil sa dami ng nangyari, napaupo na lamang siya sa tabi ng kanyang ama at hindi na nakaimik buong magdamag.